Tumigil ka na, ha? Sumusobra ka na! Pati ba ng pagnanakaw binibintang mo sa amin? Para ano? Ha? Siguro may plano ka, no? Pagbibintangan mo kaming magnanakaw? Para ano? Para mapaalis kami dito sa bahay? Para ipakulong mo kami? Yun ba yung plano mo?
Eh, sino ba lang kumuha ng mga alahas ko? Kundi kayong dalawa lang naman. Ilabas yung alahas ko!
Anong ilalabas namin? Eh, hindi kami nagnakaw ng gamit mo. Tsaka isa pa, hindi nga kami pumapasok sa kwarto mo eh. Eh di ba nga, pinagbawalan mo kami?
Humihinga ka pa rin hanggang ngayon? Talagang may sapusa ka talaga, eh, no? Tagal-tagal na kitang nilalason. Hanggang ngayon, humihinga ka pa rin. Alam mo, gustong-gusto na kitang mawala sa mundo, alam mo ba yun? Bakit hindi kaya sundan mo yung asawa mong nasa hukay na? Total matanda ka na eh. Alam mo sa totoo, gustong gusto ko nang makuha yung kayamanan mo. Pag nawala ka, sa akin na tong lahat. Yung bahay mo, yung kotse mo, lahat ng business mo, sa akin na yon. <laughs> Alam mo, ang dapat sa'yo, mapatay. <laughs> Ano bagay sa'yo? Ngayon mapapasakin na lahat ng kayamanan mo. Jay! Jeboy! Ang papa niyo! Bilisan niyo! Jay! Jeboy! Bilis! Mahal! Gumising ka!
Kuya, paano na tayo nito? Wala na si Papa.
Kaya nga, Jay, paano na yung pang-araw-araw natin?
Hindi ko alam kung paano tayo magpapatuloy sa buhay.
Jay, masakit man pero kailangan natin mag-move on. Kailangan natin magpakatatag para kay Papa.
Oh, anong iniiyak-iyak nyo? Kahit isang balde pa yung iiyak nyo dyan, hindi na babalik ang tatay nyo. Mag-move on na kayo.
Tita, bakit ganyan kayo makapagsalita?
Hindi man lang ba kayo nasaktan?
Kaya nga eh. Parang baliwala lang kasi yung pagkawala ni tatay.
Minahal ko din yung tatay niyo. Kung tutusin nga ako nag-alaga sa kanya, di ba?
Tita, di ba dapat maintindihan mo kami? Mga anak niya kami. Kaya natural lang na mangungulila kami sa kanya.
Alam ko. Pero sa ngayon, ako masusunod sa pamamahay na to. Ako ang susundin nyo dahil wala na ang tatay nyo.
Shh. Tita, sandali nga. Ano ibig mo sabihin?
Anong ibig ko sabihin? Simple lang. Ako nang may hawak ng kayamanan nyo.
Eh tita, teka lang. May karapatan din naman kami ah. Dahil anak kami.
Mas may karapatan ako dito. Dahil ako ang asawa ng tatay nyo.
Sandali nga. Baka nakakalimutan mo. Madrasta ka lang dito. At anak kami. At mas may karapatan kami kesa sa'yo.
Wala na kayong magagawa. Alam niyo kung bakit? Dahil ako masusunod sa pamamahay na to. Kung ano yung gusto ko, gagawin yung dalawa. At kung sinong hindi sumunod sa inyo, palalayasin ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Ha? Nagkakaintindihan ba tayo? Oh, ano ba hinihintay niyo? Magluto na kayo. Ikaw, maraming hugasan dun, oh. Maghugas ka na din. Ano? Bilis! Bilisan niyo! Bagal-bagal.
O kuya, kumain ka na.
Sige na.
Uy, uy! Sino may sabi sa inyo na kumain kayo? Ha?
Tita, pwede ba? Huwag dito sa pagkainan.
Tsaka, ano bang pakialam mo kung gusto namin kumain?
May pakialam ako. Kasi, pera ko ang ginamit na pambili dito sa ng pagkain sa bahay.
Pera mo?
Oo.
Kapal naman ang mukha mo, tita. Sabihin mo, pera ng tatay namin.
Bakit? Nasaan na ba ang tatay niyo? Di ba wala ng tatay niyo? So, ako ngayon ang nandito, ako yung asawa niya, so ako yung masusunod.
Pinagsasabi mo ikaw yung may karapatan dito. Ilang beses ko pang ulit-ulitin sa'yo. May karapatan kami. Kasi kami, anak kami. Ikaw, madrasta ka lang.
Anak lang kayo, pero ako yung asawa ng tatay niyo.
Alam mo, sumusobra ka na eh. Hindi na tama yung pinaggagawa mo sa amin. Ano bang gusto mo? Magbuhay reyna dito sa bahay?
Oo!
Ang kapal naman ng mukha mo. Itong tandaan mo. Lahat ng mga alahas, pera, at damit na suot mo ngayon, wala ka niyan kung hindi mo nakilala yung tatay ko. Alam mo, ang malas nga ng tatay namin eh. Kasi sa dinami-daming babae sa mundo, sa'yo pa siya napunta.
Wala kayong magagawa dahil ako'y nagustuhan ng tatay niyo.
Ang sabihin mo, kaya mo nakuha yung tatay namin kasi malandi ka.
Magdahan ka sa pananalita mo! Ako masusunod sa pamamahay na to! Dahil wala na yung tatay mo, ano?
Hindi na...
Sasagot ka pa?
Oo! Hindi na tama yung ginagawa mo eh! Bakit kailangan mo saktan yung kapatid ko, ha?
Bakit? Di ba ako ang may karapatan dito sa pamamahay na to? Ako ang masusunod dahil wala na yung tatay niyo! At higit sa lahat, ako na yung makapangyarihan dito sa bahay.
Kapal na mukha mo. Alam mo, itong tatandaan mo. Kahit kailan, hindi ka makakatanggap ng respeto galing sa akin dahil hindi ka karespe-respeto.
Hindi ko kailangan ng respeto niyong dalawa. Sige, kung ayaw niyo akong sundin dito sa bahay, pwede kayong umalis. Wala naman kayong magagawa eh. Dahil wala na yung tatay niyo.
Huwag na huwag mong babanggitin yung pangalan ng tatay namin. Huwag na huwag mong babastusin ang pangalan niya. Dahil kami, kahit kailan, hindi namin nagawang bastusin yung tatay namin kasi nire-respeto namin siya.
Kasalanan niya ng tatay niyo. Kasi ang tanga-tanga ng tatay niyo. Dahil binigay sa akin lahat. Lahat ng kayamanan niyo. So wala na kayong magagawa dito.
Alam mo, ikaw yung salot dito sa pamilya eh. Simula nung dumating ka dito, nagka-leche-leche na lahat. Alam mo, pasalamat ka kasi babae ka. Dahil kung hindi, makakatikim ka sa akin. Hayop ka!
Alis na kayo. Alis! Walang hiya ka? Lumalaban ka pa sa akin, ha?
Ay, ano pa bang magagawa? Napakasungit ng matandang yung...
Kuya, anong ginagawa mo dyan? Bakit ka naghuhugas ng mga pinggan?
AJ, wala naman tayong magagawa eh. Kahit anong sabihin natin, lagi siyang tama.
Alam mo kuya, hindi natin gawain yan. Tsaka isa pa, kasalanan niya to kasi pinaalis niya yung katulong natin si Marimar. Hindi naman pwede na habang buhay tayo magiging alila niya dito sa bahay. Ano, tatanggalan niya tayo ng karapatan?
Jay, may point ka. Pero, wala eh. Kailangan natin sumunod sa kanya eh.
Alam mo kuya, nanggigigil na ako sa babaeng yan eh.
Hoy, kayong dalawa. Nawawala yung alahas ko. Ano? Kinuha niyo, no?
Teka lang ah. Huwag mong ibintang sa amin yung pagiging burara mo.
Eh, sino ba naman kumuha nun? Eh, di kayong dalawa lang.
Ano ba sa tingin mo sa amin? Ha? Magnanakaw?
Oo.
Na yung mga alahas mo kinuha namin? Anong gagawin namin dun?
Eh, di ba wala kayong pera? So, anong dapat gawin doon? Walang ibang kumuha nun, kundi kayong dalawa lang.
Para sabihin ko sa'yo, hindi kami pinalaki ng magulang namin na magnanakaw.
Pati isa pa, kahit wala kaming pera, di namin kayang magnakaw. Tsaka, may pera naman talaga kami. Pero kinuha mo lang.
Kaya nga wala kayong magagawang dalawa. Kasi nasa akin ang pera niyo. Kaya, kayong dalawa kumuha ng mga alahas ko at wala nang iba.
Tumigil ka na, ha? Sumusobra ka na! Pati ba ng pagnanakaw binibintang mo sa amin? Para ano? Ha? Siguro may plano ka, no? Pagbibintangan mo kaming magnanakaw? Para ano? Para mapaalis kami dito sa bahay? Para ipakulong mo kami? Yun ba yung plano mo?
Eh, sino ba naman kumuha ng mga alahas ko? Kundi kayong dalawa lang naman. Ilabas yung alahas ko!
Anong ilalabas namin? Eh, hindi kami nagnakaw ng gamit mo. Tsaka isa pa, hindi nga kami pumapasok sa kwarto mo eh. Eh di ba nga, pinagbawalan mo kami?
Eh, sino nga papasok doon? Alam ng kapitbahay. Eh, tayong tatlo lang naman tao dito sa bahay.
Imalay ko sa'yo. Hindi ko alam kasi tatanga-tanga ka.
Ako talaga naging tanga? Eh, kayo, ano kayo? Palibhasa kasi, pare-pareho kayo ng tatay nyo na bobo. Mga tanga.
Tanga? Oo nga, tanga yung tatay namin. Kasi ikaw yung pinili. Eh nilandi-landi mo lang naman siya eh. Inuto mo, kaya naging kayo.
Buti alam mo sa totoo lang, sinadya ko talaga akitin yung tatay nyo para makuha ko yung kayamanan nyo.
Hayop ka talaga. Wala ka talagang hiya, no? Ang kapal ng mukha mo. Alam mo, mas mabuti pa, umalis ka dito sa bahay dahil wala ka naman talagang karapatan.
Oh, talaga? Ako yung aalis o kayo ang aalis?
Bakit kami aalis? Anak kami. At kung meron mga aalis dito, ikaw yun.
Ako ang asawa dito.
Asawa ka lang.
Umalis kayo. Kung ayaw niyo umalis, magpapatawag ako ng pulis para paalisin kayo dito! Ano? Aalis kayo hindi?
Tatandaan mo, hindi pa tayo tapos. Magtutuos pa tayo sa impyerno.
Umalis na kayo! Alis! Ano? Titingin-tingin ka ba? Alis!
Oh, anong ginagawa niyong dalawa dito sa bahay? Pinalayas ko na kayo ah. Oh, attorney, buti nandito ka. Ba't kayo magkasama? Ah, siguro nailipat na sa akin lahat ng kayamanan ng asawa ko, no?
Exactly, ma'am. Ayon po sa last will of testament ni Mr. Spanyola, lahat po ng ari-arian niya, inilipat po sa pangalan ng anak niya.
Mga anak, hindi asawa.
Ano? Pakiulit nga, attorney. Mga anak? Ako ang asawa dito.
Bingi ka ba? Di ba sabi, mga anak?
Hindi ako makakapayag, attorney. May karapatan ako dyan dahil ako ang asawa.
I'm sorry, ma'am, ah. Bumabase lang po ako dito eh. Kasi napatunayan ni Mr. Spanyola na peke po yung kasal niyo.
Peke!
Oo! Kasi kasal ka sa iba. May naunang asawa ka.
Isa pa po, Mr. J. Lumabas na po ang autopsy report ng ama niyo. Ayon po sa result, ang sanhi po ng pagkapatay ng ama niyo dahil po sa lason.
Ano?
Hindi totoo yan.
Teka lang ha.
Sandali, Ator. Kuya,
Hindi po heart attack ang kinamatay ng ama niyo. Matagal na po nilalason yung ama niyo.
Teka lang ha. Di ba ikaw yung nag-aalaga kay tatay?
Hindi totoo.
Bakit nagawa mo ito sa kanya ha?
Hindi totoo yung sinasabi niyo. Hindi. Nagsisinungaling kayo.
ikaw yung may kasalanan. Ikaw yung pumatay sa tatay namin.
Hindi totoo yan.
Ang pag ng mukha mo.
Sinadya mong patayin yung tatay namin. Nawalan kami ng magulang ng dahil sa'yo. Paano ito nakayanan ng konsensya mo? Minahal ka ng tatay namin. Binigay niya sa'yo lahat, tapos ito yung gaganti mo. Hayop ka!
Patawarin niyo ko.
Sorry! May babalik ba ng sorry buhay na tatay namin, ha? Yan lang yung sasabihin mo?
Tama na po, sir. Huwag na po kayo mag-alala, sir. Napagsampa na po kami ng kaso laban sa babaeng yan.
Dapat lang, attorney.
At parating na rin po yung mga pulis.
Sisiguraduhin ko na mabubulok ka sa kulungan at pagdudusahan mo lahat ng kasalanan mo. Hayop ka!
Ah, ma'am, mas mabuti pa. Sumuko na lang po kayo ng maayos. Nandiyan na po mga pulis.
Patawarin niyo ako. Sana mapatawad niyo ako.
Hindi, hindi ka namin mapapatawad sa ginawa mo sa tatay namin.
Walang kapatawaran. Lahat ng mga ginawa mo. Mabubulo ka sa kulungan. Pagdudusahan mo lahat.
Sir J. Boy, Sir J. Mauna na po ka.